Bago mo asarin ang baba kong matalim, hayaan mo muna ako maging liwanag sa dilim, ipaalala sa'yo na sa mapanlait na lipunan natin, ipinalimot na sa'yo na lahat pala ng bagay na matulis ay laging may punto. Kaya naman bago mo tanggihan ang mga kamay na ito, dinggin mo muna ang sasabihin ko para sa unang babaeng maglalakas loob na humawak sa aking baba. Kailangan mo munang alamin kung bakit ito mahalaga sa akin, kung paano ang baba ay naging simbolo ng pagtingala dahil bawal akong yumuko. Pero sa araw na natutuhan ko wag yumuko, natutuhan ko rin wag sumuko. Para sa unang babaeng maglalakas loob na humawak sa aking baba, umasa ka na sa bawat pagdakip ng mga yakap ko sa iyo may kalakip itong pag-iingat. Ayoko namang mag-iwan sa iyo ng sugat na dulot ng talim, talim ng mga salita, talim ng mga salita na minsa'y pinagsasasaksak na ako sa puso nung ako'y bata at nagbibinata. Mahirap lumaki ng walang kalaro. Masakit lumaki sa mga kantsaw na kesyo raw ang baba ko ay sintulis ng balaraw. Minsan nga, hindi lang daw sintulis ng balaraw. Mukha pa raw kalabaw. Yung manggang kalabaw. Pero pangako, sa akin hindi ka na maliligaw dahil hindi ako yung lalaking mangga gamit lang sa'yo. Ako yung lalaking mangga gabay tungo sa tamang landas na tatahakin mo. Kaya sa unang babaeng hawak sa baba ko, akin na yung mga kamay mo. Iingatan ko. Maraming salamat.